Ito na nga guys, nandito ako sa Central Palengke at bumili ako ng ulam na lulutuin. At ito ang nakita kong pusit. So tara, lutuin natin. Ayan na nga, hiniwa ko na nga ang pusit na malaki. After mahiwa, ayan no, lilinisan ko na yan. Ayan, malinis na yan. So next ay hiwain natin ng maliliit na hiwa. So ayan na nga guys, kailangan ito ay masarap ang pagkaluto. So lutuin ko ito ng adobo. So ayan na nga, tinanggal ko ang ulo at iniwa, hiwa yan na maliliit para masarap. So ayan na nga, hindi na nga pwede natin patagalin pa ang paghiwa dahil ako ay nagutom na at gusto ko itong lutuin na. Ito ang kadalasan niluluto ng tatay ko sa probinsya. Naalala ko pa nung galing siya sa dagat ng, ng isda at ito ang kanyang nahuli. Sa pag-uwi niya, dala niya ito at gisingin kami pag naluto na ang ganitong pagkain. So naalala ko nung nasa probinsya pa ako. Ayan na nga guys, maglagay natin mantika sa kawali at lagay natin ng bawang at isunod natin ang sibuyas bombay. Ayan na nga guys, napakasarap nito. Kailangan pag mag-isa ka ng bawang at saka bombay, gisahin mo na maigi para malalabas yung amoy na mabango. At ilagay na natin ang pusit na malaki. Ayan o, haluin lang natin ang haluin until mag-mix ang bawang at saka sibuyas. Tapos lagyan natin ng suka para masarap at maalinamnam. So sunod natin ang toyo. So simpleng ano lang ingredients. Ayan, takpan natin four minutes, open. Then kulong-kulo na siya guys. Napakasarap, simpleng ingredients lang at lagyan natin ng udong. Isang udong napakasarap. Naalala ko na sa probinsya ko, pag nagluto kami ng salmon, may udong. Pusit, may udong. Ayan na nga guys. Yan na, lutong-luto na siya. Ready to eat!